Hello everyone, good morning, happy Mother's Day to all. And uh, today, gusto kong gumawa ng video habang nag-bantay uh, bata one sixty-three tayo, habang hinihintay natin yung si Missus na mamaling na malengke, no. <clears throat> Ito yung reality, no? Strikes everywhere. <laughs> Okay. Now, uh, gusto kong i-ano yung topic na to kasi I wanted to share something na uh, kung ano yung meron ako. Pero kasi akong tinatawag na uh, safe space, no? Alam ko tayong mga entrepreneur, solopreneur, mga negosyante, napaka-stressful ng mundo natin. Ano? <laughs> Okay. Napaka-stressful, napaka-challenging, napaka... Uh, it takes a lot of uh, thinking. No, grabe yung ano natin uh, sa pag-handle ng tao, sa pag-manage ng business. Uh, so, of course, na marami tayong experiences. Pero yun, uh, meron yung tinatawag na safe space, no? So, gusto ko lang ibahagi to. Uh, yung pinakauna, no, baka makatulong sa ibang mga kasama kong solopreneur na, eh, syempre iba-iba tayong strength eh. Diba? So, kung ano man yon, kung ano ka man ngayon, saan ka man ngayon, ako ganito lang, no, yung safe space ko, pag may pinagdadaanan, uy, nak, no! So, anong ginawa ng anak? Hindi man. Nak! No, no. Ano yung, ano yung safe space ko ay, uh, number one, pag may malaking problema, challenge, no, parang nasi-shaky ka, uh, grabe yung, parang yung kaba, <laughs> no? May mga ganun eh. So kung anong ginagawa ko, yung first talaga na safe space ko is talk to the Lord. Na hindi to, hindi to sa pagiging Kristiyano, hindi to sa pagiging, lahat naman tayo, di ba? May meron naman tayong Diyos eh. So safe tayo doon, no? Uh, honestly, Pag may dumadating sa buhay ko na ganon, una talagang ginagawa ko talaga, minsan nakaka-guilty nga eh. No? Na, na, tumutulo yung luha ko minsan pag gano'n kasi nagigilty ako na kapag may sobrang laking problema na, di ba, dumating sa buhay natin, dun pa lang po tayo parang luluhod at iiyak talaga sa kanya na, Lord, tulungan niyo ako. Tulungan mo ako. Give me strength. Give me wisdom. Uh, uh, protection. No? So, yun lang. Safe ka doon kasi wala naman eh. Siyempre kung siya lang yung lalapitan mo, yun yung sigurado na wala talagang, wala talagang magja-judge sa'yo. Uh, so, safe ka talaga doon. So, second is talk to yourself. Na ako kinakausap ko sarili ko, totoo yun. Uh, katapos ko kausapin niyo si Lord, no? Uh, kinakausap ko sarili ko, ano ba yung dapat kong gawin? Ano ba yung mga uh, na nawala na, patay na tayo dyan, no? <laughs> Halika nga dito. Samahan mo si Daddy sa vlog niya. Halika dito, halika dito, halika dito, nak, halika dito, nak. <clears throat> Oo, sige na. Kasi ikaw yung ipa-vlog ni Daddy, paggagawan kita ng content, ha? No, so, yung second ano ko, yung second na hmm, second na uh, safe space ko, ay talk to myself, di ba? So, so si Daddy, kakausapin mo na yung sarili. Ibig sabihin, pag may problema, ano ba yung problema? Ano ba yung ugat ng problema? Ano ba yung kailangan kong gawin? Ano ba yung uh, ganon. Ganon ako. Uh, yes, pwede akong makinig sa ibang tao. Yes. Pero first and foremost talaga, ano, uh, ako talaga muna yung uh, uh, nagbibigay ng solusyon sa kung ano yung problema ko. Minsan kasi, di ba, may na-encounter tayo ibang tao, hingi ng hingi ng advice. Tapos at the end of the day, hindi rin din naman, ah, mauubos na yung ano ni mami. Hindi na, hindi rin din naman, ma, hindi rin din naman, <laughs> hindi rin din naman, huwag na naka, hindi rin din naman susundin. Yung sa sariling desisyon niya pa rin din naman yung, no na, sariling desisyon niya pa, natin pa rin yung masusunod. So, in that case, it's better na kausapin muna natin yung sarili natin. Uh, let's gawa ka ng plano, gawa ka ng anything, anything na maka-resolve sa problema mo. Then, um, pag medyo hindi pa talaga magaan at you have to, uh, kailangan mo pa talaga ng other, no, lifeline. <laughs> So, doon ka na sa talk to your family, no? Talk to your mother, talk to your kapatid. Kung meron kang support system na matibay, maganda. Di ba? Makikita naman natin sa mga family na uh, intact talaga, mas maganda, di ba? Kasi makikita mo yung bata o yung tao super strong kasi nga may sasandalan sila eh pag medyo mali yung daan. Yeah, your family will not uh, hindi ka sasabihan yan kung ano lang yung gusto mong marinig. Sasabihin talaga kung anong dapat mong marinig. Yun yung importante dyan. But not all, no? Still, not all. So, family. Number four, talk to your friend. No? So, kausapin mo yung mga close friend mo, kung ano. So, hingi ka ng advice, kunin mo yung ano nila, makinig ka lang, di ba? Kunin mo kung ano yung masasabi nila, kung ano yung suggestion nila, kung ano yung best option nila, kasi iba-iba tayo. Minsan nakikita, yung mga na, hindi natin nakikita, nakikita ng ibang tao. Kaya better yet, ay, ah, magtanong na tayo, di ba? So, uh, talk to your friends. Tapos ako number five, ah, uh, seek advice pa rin sa mga kakilala, no, kahit hindi close friend. At number six, uwi na ako, wala na, naubos na. Na. Talk to anyone else, kahit hindi kakilala. So ako personally, kung nakita nyo, dito muna sa, kausapin ko muna yung Diyos, kinakausap ko yung sarili ko, kakausapin ko yung family ko, kakausapin ko yung friends ko, kakausapin ko yung kakilala ko, kakausapin ko kahit sino. Ganon. Ganon yung progress niya. Ganon, ganon, ganon ako. So, dito pa lang pag kinausap mo yung si Lord, baka meron mabuksan ka agad, meron ganon. Uy, ito na yan. Pag galing kay, pag kumausap ka sa Diyos, hingi ka ng solusyon, pakita yung wisdom, magbigay ng wisdom sa'yo. Pag galing sa'yo, nasolusyonan mo, then that's good. Diyan pa lang, putol na, hanggang dyan pa lang. Pag hindi talaga kaya, talk to your family. Tingnan mo kung ano yung perception nila. Hindi pa talaga, talk to your friends. I-connive mo mga sinasabi nila. Talk to sa mga kakilala, then talk to hindi kakilala. Bakit? Iba din kasi yung perspective ng hindi kakilala. Baka meron ka doon makita. Ngayon, bakit madali sa akin? Kasi yun talaga ako eh. Yun ako. Yun talaga ako. Kasi ah, uh, mahirap, no? Pag automatic pack jump ka kagad, no? So, mahirap yun. So, kung titingnan nyo hanggang dito, the Lord, sarili, pag ganon, close friend to, hindi kakilala, depende kung gaano ka katibay.
Yun na lang yung tanong, no? Kasi kung just in case na talk to anyone else, tapos hindi mo naman kaya uh, dalhin or ano yung sarili mo, pag uh, may mga narinig ka or na-judge ka, wag na. 'Di ba? So depende sa kung gaano ka katibay. So kasi uh, I think uh, sa tagal na ng panahon, pag humingi ako, yung purpose ko lang is kunin yung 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 mind or yung thinking ng ibang ibang tao na hindi ko kakilala. Then regardless kung i-judge ka, kung ano yung gagawin sa'yo, okay lang yan. No? Basta sa'yo, you're seeking para ma-open yung eyes mo. No, <laughs> hindi yan kung ano yung sasabihin nila. So again, anything na hindi natin kontrolado, wala tayong magagawa dyan. Most importantly is that kung ano lang yung sa atin, solusyon sa kung ano meron tayo, maging stable yung heart natin, yung mind natin, makiklear, at we uh, arrive to a solid uh, decision, yun yung pinaka-importante. Kaya ako, may mga times na medyo excited, so shaky, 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 shaky. But in the end of the day, I ask for advice, I ask for ganito, ganito. Kung hindi pa, hindi ko nakikita sa sarili ko, I ask for my friends, kakilala, nga sa hindi kakilala. Hanggang eventually na-open yan. So, I think uh, that's uh, my safe space tayo mga negosyante. Meron tayong ganon, no? Pero, huwag tayo mag-jump up automatic to someone else na hindi natin kakilala. Kaya baka doon pa lang, sa binanggit ko noong una, dapat step by step ganon, um, masolusyonan mo na, di ba? So, ang gulo lang kasi may anak ako dito <laughs> sana, wala kasi ginagawa, naghihintay. But in the end of the day, uh, ginawa ko to para at least makatulong sa mga kapwa kong katulad kong mga solopreneur. Maraming maraming salamat and I think this is it. Goodbye.